Hello mga kayads! Good afternoon guys! Welcome na naman sa aking panibagong vlog today. It's a Sunday and hinayi ang guandad. Kay, tara, volume, asan volume ano?
Ah, man eh.
Where's the volume? Na, kay, copyright sad ta. So, kami nagdala sa auto ni ng nilang kuya because kuya was supposed to drive Papay papunta dito sa project niya. Kaso tulog pa talaga yung anak ko guys, as in borlog na borlog. So pinagdrive namin si Papay, yung sasakyan namin is nakapark sa kanila. And then dadalhin namin to. And then magsisimba kami ni Daddy. Kasi mamayang gabi pa uwi si Papay. So yun, so ayan, yan yung project niya ngayon. Hindi kami makapasok. Dito lang kami sa loob. And then, magpapaiwan si Papay dito because mamaya, marami kasi siyang meeting today guys. May meeting siya dito, may meeting siya doon.
So, pwede na tamlakaw.
Wa pa bukod kaya butang na pa diri.
Oo.
Yeah, so mamaya uli guys kasi dadalhin namin tong sasakyan nila. Alis, ah, pupuntahan ko muna si Papay siguro.
Eh, ato lang ni uli dito sa ila. Paano na to itong sakyanan?
Di ba ingon mas Papay nga pwede rag adto sa balay?
Ayaw lang yung
Aw. So isusuli. What if nigabot to dito was kuya?
makita mo sa mong kamera. Hindi sa mo teksan siya.
Di basi machat ron siya nga kami na lang mo iuli na lang sa namo. Aw. So di sa tamanimba.
Stress nang pasado.
Gani. So guys, ito yung bagong project ni Papay. May land bank, yan, soon to open din. And then sa loob, hindi ko kasi <laughs> hindi kasi masyadong kita guys, basta ayan. Coffee shop siya guys. Malaking project to ni Inday. Hindi ako makapasok. Ewan ko saan sila pumasok. Ewan ko kung saan sila nagmi-meeting. Basta dito lang kami sa labas ng papa niya. Kasi magmi-meet up na sila nung Taiwanese. As to where, hindi ko alam. So yan yung coffee shop guys. Cafe, cafe shop. Soon to open. Yan yung project niyang in, yung Inday Papay namin. And lumabas kami sa kotse guys kasi parang matatagalan pa sila. Aksaya sa gasolina ba. And gamit ko yung bag na bigay sa akin ni Kumareng Nikki. Yung M K bag ko na body bag. Actually, belt bag to guys, pero mas preferred kong ganito. Kasya naman siya sa akin. And naka-rubber shoes ang lola niyo. Anong, hindi ko alam kung anong oras sila dito matatapos.
Oo.
Oh, sili! Guys, daghang kay sili guys. Muha tanan. Hang ba puka na? Kuha ba pagkuha?
Pama, pamahinog.
Papay hinog. Ganag sili diri guys.
Pero, pwede na ito rin tanom.
Oh, may pa. Naman tay extra nga kaang dito. Iugbok na to na. Kuha sa daddy guys og tangkal asa na. Punuan gamay. Iyang itanom dito sa balay. Para na na may sili. Yan, yay! <laughs> Si Kian, Loyo, asa atubangan ako.
Ato ito talo yo.
Si Kian gumagawa ng project. So, buti na rin. Hindi siya nakasama kasi gusto ko matapos na niya yung mga projects na pending niya. Last week na ni Kian pala guys sa school. Next week. Tamang-tama. Yung last week, last day niya is the is my birthday, which is March fourteen. Saan na kaya si Papay?
Ang kusod katong
So, ito na sila guys. Land Bank dito. Ewan ko kung saan ang Land Bank. Ang laki ng building nito guys, oh. So, ang project ni Papay is a coffee shop. Hindi namin alam kung saan banda dito ang coffee shop. Basta it's ninety square meters. Laki, no? For lease to lahat guys. For lease. Yan. Ah, ayan sila Papay. Ito, Land Bank. Ayan na yung anak namin, si Papay, at yung contractor, si Dexter. So, ito yung place pala guys. Ito yung coffee shop na gagawin. So, papasok talaga yung mga tao dito kung gusto nila mag-coffee. Kasi ito, itong whole block na to. I'm not sure though, pero ayan. Na-design na na to ni Papay. So, magsisimula na sila mag-construct with Dexter. Ayan, si Dexter naman yung assigned sa construction. Amazing. Guys, akala ko talaga truck lang siya sa Land Bank. It's a moving truck pala guys. Parang, ano ba to? Yan o, may withdrawal, may ano, depo-, cash deposit, may A T M. Saan ka pa? Galing ng Land Bank, but they will, they will, ano, ito, occupy nila to lahat. Ito lahat.
Grabe, Land Bank ha. So, dito kami sa S M C side. Ito yung kotse ng mga anak ko, ni Kenpay. Kami muna yung nagdala kasi si Kuya yung nagdala ng sasakyan namin, nag-gym siya. So, magkikita-kita kami ni Kuya sa bahay na sa Deca. So, magsaswap kami ng sasakyan. Kasi susunduin din niya si Papay sa Puregold. Hindi na siya po, hindi na niya susunduin si Papay sa city. Si Papay na yung uuwi. Kasi sasakay siya sa mama niya. So sabi ko nga kay Papay guys, you need to learn how to drive na talaga. Kasi like mga ganito, mga projects niya, hindi din man siya pwedeng na mag-wait lang siya kanunay ni Kuya ba, kailan siya gigising. So mainam talaga na si Papay, maka-learn din siya kung paano mag-drive para siya siya na lang magdadala ng, you know, kotse nila, diba? So yun naman talaga ang mainam na gagawin niya, Pap. And si Daddy ayan. Kasunod lang. Gusto kong kumain sa Chilli's uli. So sabi ni Daddy, may pera pa naman siyang konti. So kakain ako uli doon sa in-order ko dati. Yung pork belly nila. Ang sarap talaga ng pork belly. Gutom ako guys. And back ulit kami sa Chilli's. So guys, naka-order na kami. The same pa rin yung order ko.
The other the other night ba siguro mi dire?
Yung pork belly nila na country pork belly. Yeah, kaduha na.
O sakto, sakto Friday, last Friday di mi dire oh.
And si Daddy is getting the country chicken. Ha? Nagustuhan talaga namin <laughs> guys.
Dito dito gani mi ato.
Ang sarap talaga. Lagi.
Kay ganinang lunch po, busy kay kay
Oh, ganina. Oo.
Thank you.
Sige, sige.
Thank you. Ang sarap, ang sarap talaga dito guys nung ano. Ma pricey lang talaga siya kasi nga Chilli's is an American brand but
A few moments later.
grabe kabusog guys. Super. Nagsabay guys pa. Mo treat sad ta sa atong selves. And wala na ko nag nag pendant guys, nagkwintas lang yun. Bagay naman sa day siya, why pendant? It looks good. Nasa jam. Guys, namalit mig maingon ani guys. two hundred tulo na kabuok doormats.
thirty-five by sixty sir.
Ay, pwede sa siya dito sa kusina. Kundi masuod sa atong auto, sakyanan, kusina. Kay
Just then.
Shots commercials, guys. Dito kami sa Rest and Go.
Kita na to ko panty guys. <laughs> Buti na lang naka-cycling pants ako. Ayan. Naka-cycling shorts ang lola nyo. So the couple that massages together, tingnan nyo si Daddy. Nagnganga. <laughs> Stays together. Lagi na guys. Basta mga gores na pamassage yun na agay, agay. Dapat diri akong ulo no? Gamay mo kay ko. <laughs> Di kaabot. thirty minutes lang ni guys, one hundred bucks. Diri sa S M Seaside. Guys, niagi sa mi diri sa before heading home ba. Agi sa mi diri og kanang palit si Daddy og soft drinks kay galuya. Galuya ang kalag. So nipalit siya og ko siya gipalitan og Coca-Cola Zero. Lami kayo among masahe guys, in fairness. Sakit siya gamay pero tolerable ra ang pain. Kay uban man mong massage massage chairs guys, sakit kay sa buko-buko. Wala di kay ko ganahan magpa-massage. Pero kato siya, in fairness, lami siya. Nakaka-relax. So, I'll end na my vlog guys. Huy, kay mahaba na sad ni. Um, after here, we'll be proceeding sa Puregold. Adto na mi mag-abot ni Kuya para mag-exchange na mig sakyanan. I'll see you guys again on our next vlog, people. Please like, please subscribe to our channel, La Castellano Vlogs, guys. Ingat tayo parati, guys, ha. Dahil love na love tayo ng Panginoon. Mm, babush.